At ito na naman tayo mga katormo, nandito na naman tayo sa Commonwealth. Andito na naman ako magbibigay ng kaunting kaalaman para sa inyo. At sana may matutunan kayo kahit walang kwenta ang kwento ko. At dito may natuklasan ako habang nagmamaneho ako papuntang Circle C na naman. Medyo patalunin natin ang video para hindi maboring mga itlog nyo. Dito, dito, ayos na dito sa part ng video na to. Baka isipin nyo na naman, shortcut ito or long cut ito, nagkakamali kayo. Kung mapapansin nyo, ang bait-bait ko kasi hindi ako lumalabas sa motorcycle lane kasi naka-video. Sigurado pag lumabas ako dito may iiyak na naman dyan. Na akala mo ang bait-bait, lumalabas din naman.
Huwag kayo iiyak.
At eto mga katormo, papasok na tayo sa may circle. Alam nyo ba mga katormo, syempre hindi pa, sasabihin ko pa lang. Nung nakaraang araw inikot ko ang circle. Hindi ko alam kung bakit naikot ko at parang naliligaw ako. Nagtataka ako bakit paulit-ulit akong dumadaan dito. Nalutang ata ako nung time na yon. Kaya napagtanto ko na bilog pala itong circle na to. Maraming salamat sa panonood. Sana nasira ko ang araw nyo at ilang minuto ng buhay mo. Let's go!
Gago!